Yan guys, heto na nga. Heto na nga at nagbabalik tayo sa ating story.
Story ba?
Kwento ba? Kwento. <laughs> Maglalaba nga po pala ako kaya nag-change costume nga po pala tayo ngayong araw. Kasi Sabado ngayon, mamaya pa pong gabi ang ating pasok. Kaya ngayon, heto, maglalaba tayo ng mga naiwang labahan dito. Alright. Ang dami naming labahan. Nakapaglaba na nga po pala ako kanina niyan. Bali yung mga uniforme namin at yung ibang labahan namin, nilaban ko na para mas mapadali. Dahil ganito ang costume natin ngayon, tignan niyong mabuti kasama ng batang makulit.
Kaya nga.
Ito siya oh. Ito ang batang pasaway na aking binabantayan. Napakakulit na itong batang ito at napakatigas ng ulo. Isang salita mo, dalawa, tatlo, hindi marunong makinig. Kaya ito, sisimulan natin ang ating paglalaba ulit. Magbabanlaw na nga lang po pala ako niyan dahil nakapagsabon-sabon na ako niyan. Muntik pa nga akong madulas.
Muntik si Papa matulas.
At ito, ganito lang klase ang maglaba.
Mama, Mama, tignan mo sa Papa, ibalik mo ah.
Mababanlaw na nga lang pala ako kasi nga tapos na akong magsabon.
Mama. Nasa doon.
Alright! Ganito lang tayo.
Oh, maglaba.
Ito lang maglaba. Pangatlong banlaw na nga po pala ito. Ay, este pangalawa lang pala. Ito ang mga uniforme na gagamitin ko mamaya. Kailangan ko ng maisampay para matuyo na nga po agad. Alright.
Mama, sorry ah.
Ilang hours break mo, ma?
6 to 80. Ano sabit mo? Uy, ang sabon ko. Uy, ang sabon ko. Uy, ano? <laughs> Sorry.
Pantalon, pantalon, pantalon. Para mamaya makapasok tayo, may suotin tayo.
At eto guys, dumating na nga yung mama ko na pasaway. O sabihin niya sa vlog, yung way. Papa.
Pong, tignan mo nga ako, dali.
Ah. Videohan na naman.
Apo, tignan mo ako sa taas, sasampay ko muna to at kailangan matuyo to. Tara, tandaan ka dito ha.
Po.
At nandito nga po tayo sa aming third floor. Hindi po pala amin to ha. Ay, may nakasampay.
Ha?
Yun lang.
Asan?
May nakasampay eh.
Nakasampay. Kanino ba yan?
Hindi natin alam kung kanino. Kay nanay ata ito eh.
Ha?
Kay nanay ba?
Uy!
Matitisod pa nga.
Wait lang.
Ayos mo, tara. Ayos ba yung gawa mo? Hindi pa magalaw. Ayan na nga, sinampay ko na nga yung uniforme ko na gagamitin mamayang gabi. Kaya eto, magpapatuloy pa rin po tayo. <laughs>
Makulong na to. Oh.
Pom, patay mo na Pom.
Oh. Yung alin?
Yung video, okay na yan.
Video? Grabe. Ingat ko sa lahat.
Bye-bye. <laughs> Nagpicture pa talaga eh, bago patayin eh.
Bye-bye. Bye. Baka pa.
Okay na yan, charge mo na lang doon.
Paalam ka muna. Paalam ka muna.
Ah, paalam.
Ah.
Bye-bye guys! Bye-bye! See you for the next vlog!
Bye-bye. KARLTV mo.